Si Jiling J ay gumastos ng 10 pesos sa supermarket para bilhin ang mga sangkap na ito. Kung paano ginamit ang mga ito para sa tatlong kainan sa isang araw. Para sa almusal, gagawa ako ng KFC style mashed potato. Ang mga sangkap na gagamitin ay patatas at gatas at maraming pampalasa. Hugasan muna ang patatas bago balatan at hiwain. Tapos, lagyan ng tubig ang steamer para steaming ng patatas. Unang haluan ng 2 kutsarang toyo at 1 kutsarang oyster sauce. Paminta ay depende sa gusto. Dagdagan ng 3 kutsarang cornstarch. Ang bay leaf ay depende rin sa preference. At tamang dami ng tubig. Pagkahalo, mukhang ganito na. Tapos ilagay sa kawali para igisa. Nagsasaliksik muna siya ng recipe bago bumili ng sangkap at magluto. Mukhang masarap sa paningin niya. Okay, ito na ang mashed potato. Dadagdagan natin ng konting gatas. Hindi naman kailangan ng marami. Tapos durugin hanggang maging malambot. Haluin natin ito. Mukhang hindi gaano maganda. Dagdagan natin ng gulay. Hindi rin naging maganda lalo. Ang natirang gatas ay pwede nating inumin. Ito ay konting gatas mula sa bahay. Ang mashed potato ay nakakabusog pala. Isa lang muna para tanghalian. Sana noon pa isinalang. Kailangan pa ring ubusin ang gatas. Tanghalian na. Para sa tanghalian, gagawa ako ng cheesy mushroom scrambled egg. Ang mga sangkap ay itlog ng pugo, kabute, keso, at mga dahon ng gulay. Hindi ko alam ang tawag dito. Tawag ko lang ay dahon. Hugasan muna ang kabute at tanggalin ang tangkay. Gamitin ang kutsilyo para palawakin ang gilid. Bakit ganito ito kadilim? Mukhang hindi na makakain. Nakakadiri talaga. Talagang hindi mo masasabi ang mangyayari. Akala ko hindi na kailangang kumain ng tinapay. Mayroon tayong bacon ngayon. Gumamit ng baso para maghukay sa tinapay. Lagyan ng salad dressing. Tapos pagsamahin ang dalawa. Takpan ang bacon sa cross pattern at lagyan ng itlog ng pugo. Doble ang pula. I-bake sa 180 degrees Celsius ng 20 minuto. Hindi masama. Ang sarap ng crispness. Nakalimutan ko pa ito. Ang sarap pala. Apektado talaga ng kabute. Nakalimutan ko lahat. Ang laman ng maliliit na kabibe. Medyo maalat at may amoy dagat. Parang pinakuluang seafood ang lasa. Minsan talaga ang sarap ng bata. Baka naalat din siya. Kakain na ako ng hapunan. Ilagay muna ang gulay sa microwave. Ito ang 0.8 euro na vegetable mix.
I-microwave ng 5 minuto. Hindi ka pa ba nakakain ng fried rice na may itlog ng pugo? Ako rin, first time ako. Ang weird ng pakiramdam. Kapag hinalo, parang ordinaryong itlog lang. Satisfied ako sa resulta. Pwede rin pakainin sa mga magulang pag-uwi. Pero hindi ba dapat separate ang paggisa ng itlog? Bakit hinalo agad? Anong klaseng paraan ito? Maganda naman ang paglilinis. Ito ay direktang paglalagay sa kawali na malamig ang mantika. Kinakabahan ako habang pinipili ang footage. Baka masugatan siya. Pero mas magaling pala siya kaysa inaasahan ko. Magaling ang teknik niya sa pagluluto ng fried rice. Tama lang ang alat, hindi naman sobra. Espesyal din ang paglabas. Alam pa mag-ayos ng plating. Magaling din pala ako. Almusal ay mashed potato, hapunan ay masarap na pagkain. Alam na ninyo ang nangyari. Na-praise ang unique fried rice. Tapos na ang challenge. Pagkatapos ng tatlong kainan, ito ang natira. Sa tingin ko successful naman. Sayang lang ang konting kabute. Gumamit din ako ng konting gamit sa bahay. Dahil baka sira na ang kabute. Sa susunod, bilhin lang ang mamahaling sangkap kapag kakainin agad. Pero pag-iisipan ko, mukhang naabot naman ng 10 euro dahil malalaki ang packaging sa supermarket. Mahirap kontrolin ang dami. Sobra-sobra pa rin ang 10 euro para sa isang tao. Sana sa susunod ay mas mapaganda pa. Para mas masarap at maubos lahat. Ilang tao pa ang gustong makakita ng ganitong challenge? Sabihin niyo sa akin.